Maupay nga aga ha iyo ngatanan. May sulod hi amiga yana bisan Domingo. Ayan. Maglalakad la liwat hiya kay kuan man, Domingo yana. Maglalakad. Amo la iton akon ginbubuhat, malakat la ako para kuan, exercise na liwat. <laughs> Bisan Domingo may sulod ako, mga amiga, kay inin magkukuan man hira, magsisimba man hira pag Domingo. <clears throat> Ako man bilin ha kuan, ha balay. Amo nga bisan Domingo may sulod ako. May sulod ako yana. Nanlalakat man ito hira pagka Domingo. Pero bisan ako ada la ha balay nira kay inin akon cellphone pirmi. May-ada man ako kuan kay pag nagsimba hira, naka-live man hira. Nakita na la ako kami duha na akon ginbabantayan nga kuan, lagas. Kay nagbabantay man ako, kami duha nabilin. Nakita la ako pagka inabrihan ko an kuan, kay naka-live hira. Nakapagsimba gihapon ako. Bisan kuan, ada la ako ha kuan, ha balay. Pagsimba ako bisan ako may trabaho, nasulod hin Domingo, kakapagsimba gihapon. Amo nga. <laughs> Ayun na. Amo adto nga kuan, bisan ada la ako, nakakapagsimba gihapon, bisan kuan, ada la ako ha kuan, bisan ako ada la ha trabaho, pag Domingo, nakapagsimba ako online. Nakita la ako an akon cellphone kay ginkuan man ini nira. Naka-live man hira. <clears throat> Bisan Domingo, sulod, sulod gihapon trabaho. Yan. Maglilinakat la kita hini. Kadali man la, harani na la, katunga na ngani ako didi na akon gisudlan. Sige la akon kuan. <laughs> Da maupay nga aga ha iyo ngatanan. An akon mga followers, viewers, ayan, damo nga salamat hini pagkita han akon kuan video. Bisan kuan, waray. Pag Domingo, talagsa la an mga agi, an sasakyan dinhi, oh. Waray gud kuan, oh. Oh. Pwede ka magkuan ha karsada. <laughs> Magdinalagan. <laughs> Pero may mga ada, may mga nagja-jogging dinhi. Maupay ini mag-jogging dinhi, mga amiga, kada aga, kulop, maupay mag-jogging dinhi. Amo nga nakakapag-jogging ako, damo nagja-jogging dinhi. Mga nakakasulod man. Mga jogging. Bisan hin mga kuan tag-iya didi han mga condo, nagkukuan hira. Kada aga nagja-jogging. Mga motor la man an mga nangagi dinhi, oh. Mga motor hiya. Pwede kamo mag-jogging dinhi. Tara, mag-jogging kita. <laughs> Kay malawak. Bisan la dinhi, magpabalik-balik ka didi, oh. Didi, tapos ngadto. Haluag ini dinhi. Mga condo man ada didi, oh. Mga condo. Maupay mag-jogging kada aga. Aga nganing kulop, may-ada nagja-jogging dinhi, mga amiga. Ayan. Salamat han iyo pagkita han akon kuan video. Daghan salamat ha iyo ngatanan. <laughs>